Ah, bimasit dagiti drug lord.
Drug addict, drug lord, drug addict.
Wen.
Timal na ti.
Timal na ti kwa Pilipinas basit.
Pilipinas. Basit.
Ngem tatta nga ni Marcos ay sus apo. Nakarkaro ti rigat.
Nagsubli.
Wen.
Nagngina amin di gatangan.
Nagngina amin nga magagatang.
Para
Nagpaspas nga humina eh.
Iti pia pa iso na idi makontrol na amin nga daduma nga kwa.
Tartaray da lang, hindi napubutan tiket na da.
Santo kwa madlaw mo nga haan nga corruption.
Mabayan man di Digong gabi.
Ni Duterte, no corruption.
Mm. Ang corruption ni Duterte.
Malung nalulungkot ka garon. Mag itagalog mo man ate. Yung ano, bilang isang Pilipino, ano yung nararamdaman mo ngayon?
Adu mati masasad dita. Di ba?
<gasps> Mm.
Nakita ti Facebook. Adu ti uh, uh, masasad ta.
Tapos kinkuha, kanda dapat kumadiay kalakayan eh.
Mm.
Mm, garon.
Basilaang ti biyag nan.
Eight years old.
Manulangay man nga tawan ti kukanan.
Baka ten years or five years.
Ni ko niya ti nagbit nga natay niya. Ni nagana ito.
Mm.
Inoy-noy?
Aquino.
Wen.
Ada sakit na nimo?
An ada gamin sakit ni Noynoy. Di nga paspas nga panag
Are you sad or are you happy?
Yes, I'm sad
Why?
because
Ano ka ta?
No? Mahal ko si Duterte.
Ah.
Dita ada yung ako ni Duterte.
Duterte niya. Win.
No panggap kanya.
Mm.
Ay sunakat.
Di ba kaasi na ni Duterte idi kakwa?
Medyo natal na ti pwede. Wen.
Nakwadagiti drug napahinto.
Mm.
Yes. Mm.
Ay, basta Duterte, go.
Tanto lakay.
<laughs> Ituloy na ng anak niya na si Duterte.
Wen. Mas
<laughs>
Mga tao.
Sara.
Oo, mahal namin ang Duterte. Manok pa rin namin, 'di ba?
Okay. Dito sa bundok, mahal namin.
Hindi niya tatatang dagaro.
Mm.
Dito sa amin, sa bun kabundukan, mahal namin ang Duterte.
Bakit mahal niyo ang Duterte?
Ay, yun ang sa akin, sa paningin ko, sa isip ko, panalo.
Mm.